Samantala, nagsampa na ng kaso si Transportation Secretary Jaime Bautista laban sa mga nagdadawit sa kanya sa umano'y katiwalian sa L T F R B. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Habang may umiiral ngayon na issue ng umano'y korupsyon sa mga dating opisyal at tauhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi naman palalagpasin ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang mga umano'y nag-aakusa sa kanya na may kinalaman siya sa nangyayaring korupsyon sa L T F R B. Katunayan, dalawang cyber libel complaints ang personal na inihain ni Secretary Bautista sa Department of Justice laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena at journalist na si Ira Panganiban.
Marami silang uh, accusations, no, na ako daw ay uh, tumanggap ng pera, no, uh, suhol, no, which eh, hindi naman totoo. Kaya gusto ko lang protektahan yung uh, aking pangalan na inalagaan ko for almost forty-five years.
Matatandaan na nag-ugat ang kasong ito sa issue ng umano'y lagayan scheme na ibinulgar ng dating tauhan sa L T F R B na si Jeff Tumbado. Dito nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita umano si Panganiban at si Valbuena laban kay Bautista. Pero dahil nilinaw niya mismo ni Tumbado kay Bautista na wala siyang sinabi na sangkot ang kalihim sa umano'y pagtanggap ng pera, hindi ito kasama sa nasampahan ng reklamo. Gayunpaman, tuloy-tuloy anya ang internal investigation ng D O T R sa mga naunang alegasyon ni Tumbado laban kay suspended L T F R B Chief Teofilo Guadiz the third.
Yung uh, kaso ni Tumbado, nang pinag-uubayan na namin yan sa N B I, no? Although meron kaming uh, internal uh, investigation, no, tungkol naman kay uh, Chairman Guadiz at, saka, at kay Tumbado rin.
Nang tanungin naman ang kalihim, anong masasabi niya sa mga nananawagan na bumaba na siya sa kanyang pwesto dahil nga sa kaliwat kanang issue, kabilang na ang P U V Modernization Program na inalmahan ng grupong Manibela at pinaghugutan din ng malawakang transport strike kahapon. Nakangiti lang itong sinagot ni Bautista at muli niyang binigyang diin ang kahalagahan ng modernization program.
Eh, bakit ko naman papatulan yung request ni Valbuena, no? Eh, uh, eh napaka-irresponsableng uh, transport leader niyan. Kaya nga nag-file ako ng kaso against him. Napaka-importante na mag-improve na sana yung ating uh, public utility uh, vehicle uh, system dito sa Pilipinas, no? Uh, kailangan po natin na ma-implement na ito. Ipi-phase out po natin yan ng dahan-dahan, no? Ay, ang gobyerno naman tumutulong uh, sa ating mga operators, no? Uh, tinutulungan natin silang uh, magkaroon ng loan from uh, Land Bank, D B P, and uh, other uh, private commercial banks, at nagbibigay tayo ng tinatawag na ah, equity subsidy.
Inaasahang gugulong na ang reklamo sa Department of Justice at magkakaroon na ng preliminary investigation. Para kay Manibela Chairman Valbuena, makikiisa siya sa investigasyon pero matatawag pa rin anyang harassment at abuse of power ang ginawa ni Bautista. Si Panganiban naman, sinabi niya na wala siyang ideya saan nanggagaling si Bautista dahil ginawa lang umano niya ang kanyang trabaho bilang isang jorno. Luisa Erispe para sa Bayan.